Naluluha ako, nakaka-inspire ka.
Alam, mag-share ng mag-share. Oo.
Paano mo nakuha yung guts? Kasi ang tagal ko nang pinagpe-pray, "Lord, paano ko makakuha ng guts na mag-share?"
<laughs> Um,
Kukunin ko yung kotse.
ah, nandito yung kotse mo.
Oo.
Hindi ka, hindi ka pala talaga nag-aangkas mo.
<laughs> Hindi, ngayon lang talaga nas naano mo pa.
<laughs> Oh. Tapos na-tiyempuhan mo pa na ako pa yung ano mo. Then, ayun na, kinik-, si-, kinikwento ko na sa pasahero kung paano magkakaroon naman ngayon ng relationship.
Nakaka-inspire ka naman.
Ah, kung paano magkakaroon ng relationship sa kay Jesus Christ. Dinig mo ako, ma'am, no?
Hmm, astig naman 'tong ano, lahat ba ng angkas may mic na?
Hindi, ma'am.
Ah, ikaw lang naglagay?
Hindi naman. Opo, ako lang naglagay. Pero yung iba meron din naman. Naglalagay sila.
Ah, ayos.
Oo.
Para magkarinigan 'no.
<laughs> Oo. Tsaka may purpose kasi ako dyan, ma'am.
Astig.
Kung okay lang sa inyo, ma'am, ah.
Ano 'yun?
Nagsishare kasi ako Bible verse, ma'am, eh.
Ah, okey.
Pero hindi ako nagbibigay ng sobre, ma'am.
Oo, oo.
Libre to, libre. Okay lang, ma'am.
Ah, sure.
Ah, sige, ma'am.
Christian din ako, eh.
Huwag na tayo mag-usap, ma'am.
<laughs>
Save, save ka na eh.
Oo.
<laughs> Biglang ganun eh. No? Hindi, joke lang, ma'am. Ah, siguro i-summary ko na lang. <laughs> Yung sinishare ko lang, ma'am, tungkol sa God's love, tsaka salvation, greatest commandment, tsaka sino yung dapat i-receive sa buhay natin.
Mm.
Tsaka ano yung life na hinahanap natin. So sige, John three sixteen, ma'am. Alam niyo na yun.
Oo.
<laughs> Ma'am, for God so loved the world that He gave His one and only Son.
<laughs>
So si God, uh, hindi niya tayo, tanggap niya tayo lahat, yung pag-ibig niya. Wala siyang pinipili, diba? Wala rin siyang requirements or unconditional yung pag kanyang pag-ibig. Hindi tayo kailangan, for example, maging mabait ka ba muna bago ka ibigin ng Diyos?
Mm.
Or maging paladasal, palasimba bago ka ibigin ng Diyos. Hindi, hindi ganon. As we are, kahit may mga kasalanan tayo, inibig tayo ng Panginoon. So, bakit? Ba't ganon? Kasi una, masterpiece niya tayo eh. Uh, creation niya tayo, unique. Unique creation. Kasi sa fingerprints pa lang, di ba? Wala namang magkakapareho.
Oo, tama.
So, ginawa niya tayo ng mabusisi, pinag-isipan, at walang katulad. Then second, hindi niya kasi tayo tinitignan kung ano tayo ngayon eh. Mas tinitignan niya tayo kung ano yung magiging tayo once na bumalik tayo sa kanya or tanggapin natin siya.
Hmm.
Then napatunayan niya yung love niya sa pamamagitan ng pag-alay ng kanyang bugtong na anak na si Jesus Christ. So yun ang kwento ni Jesus Christ. Pakapako sa krus, namatay, nilibing, buhay namang muli para tubusin tayo sa mga kasalanan natin. Bakit kailangan gawin ni Jesus Christ yun?
Correct.
Kasi um, ayaw ni God na mapunta tayo ng impyerno or hell, yung perish na tinatawag doon, lugar ng paghihirap yon.
Kaya si Jesus Christ yung naging solution para tubusin tayong lahat sa mga pagkakasala. Siya yung naging kabayaran. Siya yung naging sacrifice.
Hmm. Agree naman.
Oh, at kung hindi dahil sa Kanya, impyerno tayo lahat.
Amen, oh.
<laughs> Pero dahil nga sa salvation na ginawa ni God, na-save tayong lahat through Jesus Christ only, walang iba.
Oo. Hmm.
Hindi sa good works natin, sa good deeds, mamaya ita, madadaanan din niya. So, kung C C F po.
Saan ka nagchu-church kuya? Ah, C C F ka din?
Ah, C C F ka din, ma'am?
Oo.
<laughs> Ayos talaga, ma'am.
Ayos, ah.
<laughs>
<chuckles>
So, ganun ko siya ina-explain, ma'am. Tapos, uh, then papasok, papasok pa ako sa ganito. Kung naniniwala tayo kay Jesus Christ, maniniwala rin tayo siyempre sa sinasabi ni Jesus Christ. Hindi pwedeng sa salvation lang. Kasi di ba sabi doon, that whoever believes in Him.
Mm.
Kahit sino ulit, kahit anong religion mo, bakit? Kasi pag nalaman mo talaga yung katotohanan, malalaman mo unti-unti na mali yung ginagawa mo, unti-unti ka nang itatama.
Oo, tama.
Kasi si Jesus Christ yung truth eh, yung katotohanan eh. Di ba sabi sa John fourteen six, I am the way, the truth, and the life.
In life.
No one comes to the Father except through me. So I am the way, wala naman talagang ibang daan, siya lang. Dahil siya lang talaga yung nakapag nagligtas sa atin sa kasalanan. Second, ano nga yun, I'm the truth. Yung mga teachings niya na nasa Bible. <laughs> Then third, I'm the life. Paano tong I'm the life na to? Di ba? Minsan, gigising ka, parang you feel empty, hindi mo alam kung ano yung purpose mo. <laughs> Bakit ka ba nabubuhay? Minsan, buhay ka pero patay ka inside. Parang ganon. So, hindi mo hindi mo ma-figure out kung ano yung buhay.
Mm, tama, mm.
Hinanap mo na kung kani-kanino, kung saan-saan, at kung ano-ano. Walang bagay na makakapagpasatisfy sa atin dito sa mundo kung hindi si Jesus Christ lang.
Fulfill, tama.
Kaya yun yung tinatawag, sinasabi doon ni Jesus Christ na I am the life.
Mm.
So, paano naman tayo magkakaroon ng buhay na gano'n? Magkaroon tayo ng personal relationship with Jesus.
Relationship, hmm.
Then, ayun na, kinik kinikwento ko na sa pasahero kung paano magkakaroon naman ngayon ng relationship.
Nakaka-inspire ka naman.
Uh, kung paano magkakaroon ng relationship sa kay Jesus Christ. Siyempre, pag, for example, may jo, may ano ka, no? Uh, kunyari, asawa mo, jowa mo. Paano ba kayo lumalalim yung samahan? Nag-uusap kayo lagi. <laughs> So, kay Jesus Christ, ganun din.
Hmm.
Kailangan natin siyang kausapin lagi para magkaroon tayo ng relationship sa Kanya. Paano? Through prayers, tsaka reading the Bible. Tapos pag mahaba-haba yung oras, tinuturo ko yung kung paano magdasal, yung acts, <laughs> adoration, <laughs> ah, confession.
Mm, mm. Adoration, confession.
Galing mo, mama. Ah, reading the Bible, kahit unti-unti lang, isang verse ng araw. Oh, may, tapos sasabihin ko sa pasahero, oh, may isang verse ka na ngayon. Actually, dalawa na. John three sixteen tsaka John fourteen six. <laughs> Bakit kailangan natin ngayon ng verse, no? Kasi hindi lang yan sa pagpapalalim ng samahan kay Jesus Christ.
Di ba minsan sa buhay natin, nagpahinga ka naman, pero parang pagod ka pa din.
Oo.
Hindi kasi minsan yung katawan natin yung napapagod, nanghihina, yung soul din natin, yung spiritual.
Mm. Spirit, yes.
Ang pagkain nun, word ni God. <laughs> So doon tayo lalakas.
Oo. I agree.
Hindi lang puro pagkain. Kailangan din natin ng salita ng Diyos. So isa yon sa karakteristik ng life na ino-offer ni Jesus Christ. Then huling-huli, no one comes to the Father except through me. Ang illustration ko naman dito, ma'am, ay sis pala. <laughs> Sis yun.
Oo. <chuckles>
<laughs> Ang illustration ko doon, uh, for example, sa bahay, papasok ka, pwede mo ba sabihin, papasukin mo ako dyan, mabait naman ako. <laughs> Gumagawa naman ako ng kabutihan.
Mm.
Uh, nagdo-donate naman ako. Hindi, hindi ka papasukin. Hindi ka naman niya ina, hindi ka naman ina-acknowledge nung may-ari ng bahay. Pero once nakasama mo yung anak ng may-ari ng bahay, pasok ka.
Oo.
So nasa chapter, Mark chapter twelve thirty rin yon. Sino man yung uma-acknowledge sa akin dito sa lupa publicly, i-acknowledge ko rin sa akin Diyos Ama na nasa langit. So acknowledge natin si Jesus Christ kung gusto natin makapasok sa langit. Siyempre, sino ba yung anak ng may-ari ng kalangitan at ang lahat ng nandito?
Hmm, tama.
<laughs> Diba? Si Jesus Christ. <laughs> So acknowledge natin siya, accept natin siya bilang Lord and Savior. Para pagdating doon, yun, acknowledge din niya tayo. Hindi, titignan pa ba yung kasalanan mo? Hindi na. Wala eh, tinubos niya na eh. <laughs>
Mm, wala na burado na.
Burado na lahat yon kahit gaano pa kalala ng kasalanan.
Oo.
Saan naman papasok si good works, good deeds? Yan, yan ang tanong din. Um, greatest commandment, love your God with all your might, uh, with, with all your mind, soul, and strength. And second to this is, love your neighbor as yourself.
Mm.
So, pag minahal mo ba yung kapwa-tao mo, ano bang ipapakita mong attitude? Kabutihan. Yun na yung good, doon napapasok si good moral tsaka good deeds. Once na talagang inaccept natin, no, si Jesus Christ bilang Panginoon natin, tagapagligtas, kasi alam natin yung salvation eh, kung ano yung nailigtas sa atin. So magiging mabait tayo sa lahat. Magiging mapagmahal tayo sa lahat ng tao. Kahit kaaway pa natin. Minsan mahirap, pero madalas sobrang hirap. <laughs>
Mm. <chuckles> True.
Kala mo, mama.
Madalas talaga, oo, madalas talaga.
<laughs> Madalas talaga sobrang hirap, kaaway mo pa lang eh.
Oo.
Diba, jo- minsan asawa mo pa lang, jowa mo pa lang ah. Araw-araw na kayo nagka-clash eh. <laughs> Tapos pag may time pa, ina-explain ko kung ano yung meaning ng love. Diba? Love your, love your God eh. Love your neighbor as you love yourself. Anong klaseng love? Kalimutan ko lang yung verse eh. Pero ay yung chapter.
Pero yun yung ano, yung love is patient, love is kind.
Sa Corinthians, oo.
<laughs> Oh, yan, Corinthians, First Corinthians. Hirap nun ha. Love is patient, love is kind, does not envy, <laughs> does not boast, it is not proud ba yun?
Love is patient, love is kind. Oh.
Parang gano'n. Does not dishonor others, not self-seeking.
Mm.
Love does not delight in evil, but rejoices with the truth. Always protects, always trusts, always hopes, always persevere. O, di ba ang hirap?
<laughs> Ang dami, 'di ba?
Oh, sa lahat ng yun, parang twenty percent pa lang yung nakakaya ko.
<chuckles> Totoo.
<laughs> Oo, hirap eh, no? Oh, wala, ganun talaga. Kailangan natin gawin, pero unti-unti. Ang kagandahan doon, lahat ng yon is ginawa ni God para sa atin. Ginawa ni Jesus Christ para sa atin.
Mm.
Lahat yun. Yun yung pagmamahal na inalay niya para sa atin. So, tinatanong ko na lang yung pasahero after nito, kung accept mo ba si Jesus Christ as Lord and Savior? <laughs> Tapos, oo, oo, okay naman sila.
Okey naman sila.
<laughs> Oo, nag-yes naman sila. <laughs> Ah, kahit anong religion.
Nice. Oo.
Kunyari, ah, minsan Catholic, minsan, ah, oh, ay, yes.
Oo, wala naman sa religion yun, sa relationship yun.
Minsan, kahit iglesia.
Mm.
Oo, napa, kasi parehas lang eh.
Oo, wala naman, wala namang boundary sa religion.
Totoo. Parehas lang eh. May mga doctrines lang sila, pero in general, isa lang kwento talaga.
Oo, tama.
<laughs> Isa lang kwento.
Kahit yung mga Muslim, oo, Jesus is existing, oo, naniniwala sila, oo, Messiah, prophet, gaya ng sabi nila.
Oo, isa lang kwento. Naniniwala sila. Messiah, Messiah daw. <laughs> Prophet, oh. Pero as long as naniniwala, di ba?
Mm.
Kasi si God naman na yung bahalang kumilos.
Oo, kung i-touch nila, eh, di thank God.
Yes, totoo.
Kasi ay tinawag niya, kung halimbawa't na-touch niya.
Tama. Tama.
Kung ni-reject nila bahala na si Lord.
Oo, tama. Si Lord na yon, no?
Si Lord na.
Yeah.
At least nagawa na yung part.
Tayo naman, as a Christian, taga ano lang tayo. Taga-remind, taga-tanim.
Mm.
<laughs> Taga-tanim yan, taga-tanim.
Taga-tanim, oo.
Yan. Si God na yung bahala mag-cultivate or magpalago.
Oo.
Bahala na si God dun.
Oo, tama. Nakakatuwa 'tong ginagawa mo kuya. <chuckles> God bless.
<laughs> Ah, actually, binablog ko pa yan.
Ay, ayos!
Ah.
Hmm.
Papalike ko sa'yo yung page ko, ma. <laughs> Kaya may mic din.
Hmm.
<laughs> Mi- minsan vlogger ako, ma.
Ah, minsan vlogger ka, oo.
Ah, minsan hindi, minsan vlog. Pag kung kailan ko lang natripa.
Mm.
<laughs> Pero kahit walang, kahit walang camera, oo, nag-share ako.
Wala ng camera, oo, <unintelligible> pa rin.
Sinashare ko, gano'n. Sayang nga kahapon, Nag-iyakan kami nung ka- kapwa, kapwa natin C C F din. <laughs> May, naiyak kami pareho, na, na, nag, ano, nagparamdam sa amin si God, si Jesus Christ.
Hmm.
Kasi sabi niya naman sa Mark, sa Matthew eighteen twenty, di ba? Pag may isa, may dalawa o higit pa na nag-uusap tungkol sa pangalan ko, parang ganon, I am midst of them.
Mm. I mean the oo, I'm in the mood of them.
Oo. Tapos parang biglang nag, pagkasabi at pagkasabi ko noon, tapos sabi ko, sabi ko pa sa kanya, oh, nakangiti ngayon si God sa atin kasi nag-uusap tayo tungkol sa kanya, ganyan.
Mm.
Kasi sabi niya, oh, yung dalawang anak ko nag-uusap tungkol sa akin. Tapos pag, pagkasabi at pagkasabi ko noon, parang sabi niya,
Nakakaiyak nga kaya, hello, 'pag ini-imagine mo.
<laughs> kinalabutan tuloy ulit ako. <laughs> Na, na, nagparamdam na naman siya.
'Pag ini-imagine mo na nakangiti si Lord nakatingin sa atin.
Ay, no. Totoo, totoo naman, ma'am, di ba?
Mm.
Na, hindi, sino bang hindi matutuwa? Yung bilin, bilin na, kunyari, ikaw, no, yung tatay mo, yung bilin, eh, sinusunod mo. Hindi matutuwa si God. Oras ka, hanggang, hanggang, ano ba yan? <laughs> Naalala ko na naman tuloy.
<chuckles> Naluluha ako.
<laughs> Hala ka, ma'am. <laughs> Nakakaiyak pala talaga, no? <laughs>
Oo.
Kasi isipin mo, si, si God na yun eh.
Kasi oo.
Tapos, na, oo, oh, iba yun.
Iba yung joy 'pag na-imagine mo siya na gano'n, gano'n siya kasaya.
Yes. Imagine mo, di ba?
Mm.
Tapos mararamdaman mo pa na nandito siya sa atin ngayon. Kasi yung faith natin, sabi niya eh, na pag may nag-uusap tungkol sa kanya, dalawa man hanggang higit pa, nandito siya. O, nandito siya sa atin ngayon.
Mm.
Naprotektahan niya tayo. Nanonood, nakikinig. Ah, di ba?
Nakikinig, tama.
<laughs> Nandyan siya. Ano ba yan, ma'am? Ayoko na. Iyak na ako. <laughs>
<laughs> Kaya 'tsaka may purpose naman kung ba't ka nandito.
Yeah, totoo. Ayan ka.
Ta's kausap mo ako, to remind me as well.
Nag-usap. Ah, di ba? Na, na, kamo, pag nakakarinig nga ako ng gano'n na sabi, sinasabi ng pasahero na, kuya, nakaka-inspire ka. Mas lalo akong ginaganahan mag, <laughs> mag-share ng mag-share.
Mm, nakaka-inspire ka.
Oo.
Paano mo nakuha yung guts? Kasi ang tagal ko ng pinagpe-pray, "Lord, paano ako makakuha ng guts na mag-share?"
<laughs> Oh, di yan. <laughs> Ah, dito kaliwa, ma'am, no?
Ng determination. Aya oo.
Oh, tama ba?
Dun
Oh, di ba? At least, oh, answered prayer ka na. Ayan, bibigyan kita na example.
Mm. Eto na ako, eto na ako kuya, 'To sa left, ayan.
<laughs> Ay, dito ka. Ay, sorry. Ay, sorry, sorry, sorry.
Ayan, kukunin ko yung kotse.
Ah, nandito yung kotse mo. <laughs> Hindi ka, hindi ka pala talaga nag-aangkas mo.
Oo. <laughs> Hindi, ngayon lang talaga nas naano mo pa.
<laughs> Tapos natsyempohan mo pa na ako pa yung ano mo. Thank you, ma'am. Thank you. Ingat po. God bless. Hindi. <laughs> Joke lang. Oo.
Ayun, oh, halika rito.
Naka-on po yan.
Ah, okay ka na. Batiin mo na yung mama mo.
<laughs> Shoutout po sa mama ko.
<laughs> Ano pangalan ng mama mo?
Maana po.
Ano, ano, ano?
Ana.
Ay, ikaw, ano pangalan ng mama mo?
Si Rat. Anong pangalan ng page?
KuyaMan T V ito. Sige.
KuyaMan T V? Oh, yun, nakakita na ako ng vlogger na Angkas Rider.
O A mo?
Ito, ito, ito. Sige, ilagay, ilalagay ko yung ano mo, shoutout mo dun. Ayan, naka-on pa nga tayo. five point six yan.
Kuya Man T V.
Puro mga Bible verse yan. Ayan, oh.
Ay, please, vlogger!
<laughs> Wala akong sticker. <laughs>
Follow kita ya.
Ah, sige, yan. Oh, sige yan, Kuya Man T V.
Sige kuya, follow kita ya.
Ayan, oh. Picturean nyo na, dala kayo picture.
Ah, uh, si Kuya Man T V. Wala po kami dalang po.
Oh, pero ayan, oh, KuyaMan T V ha.
Tara! Aba, aba, sige.
Alalahanin nyo.
Kuya, post mo yun ah.
Oh, pangalan nyo?
<laughs> Princess po, si Ashley.
Oh, sana. Oh, yan, oh.
Mag magpinsan po, ayan po.
Oh, wash out na.
Magpinsan po. Ah,
<laughs>